Ito talaga ang mga gusto ko, yung pagbungad pa lang masasarap na agad at siguradong mag enjoy ako ngayong gabi dahil ang daming nagwagwapuhan at nagagandahang chupapi at pukikay. Kaya naman for tonight's video is minsan lang to sa isang linggo mayroong kaganapan. Ito yung tinatawag na Foam Party. Kaya naman talaga binabalik at binabalikan ang Siargao dahil din sa nightlife. Kaya naman samahan niyo ko dahil mag enjoy tayo. At syempre, aatake na naman ang kalandilisim ni Neyney Wander dito sa isla ng Siargao. For the go. Dahil may kalayuan nga ang place ko dahil nakatira pa ako sa small town. Ay ito, ay pabungad pa lang ng daan. Grabe na, di ba? Ang ganda. Dahil napaka-good timing din dahil full moon party or something tinatawag na malaki ang buwan. Kaya mag enjoy tayo sa aking vlog tonight. At sa kalsada pa lang pala, mas parang ayoko na talaga pumunta muna sa party. Gusto ko magala-gala kaya si walang traffic at the same time. Napakaganda ng place, hoy. For the go. Kahit sino ba naman tourist or kahit naman local ka dito, pag ganito ka lungkot or ganito kaganda yung place na mag-while nag-drive ka. Pero dito natakot ako kasi nga meron masyadong madilim dito. What if na lang kaya kung may nakaabang na chupapi na lasing tapos magpapara sa'yo tapos sasabihin sa'yo, "Stop the motorbike, I wanna go with you." Huy! Mag-i-enjoy talaga ako ng bongga pag ganun. Hay! Kaya naman grabe talaga yung party natin tonight. Mag-i-enjoy kayo. Kaya naman kung gusto mong tapusin ang video na to, napakaliit lang to, 5 minutes lang po. Kaya let's go! Ito na agad yung pabungad sa amin dito sa party. Grabe, ang daming tao dahil hindi pa nag-i-start yung foam party. Siyempre pabungad pa ng ganito kasi ang foam party parang 11 yata nila nilalabas yung foam. So, kalma-kalma mo lang tayo. Bibi, kalma. Makalalaki ka talaga mamaya. Huy! Kaya naman ifo-for the go ko talaga to. Hindi ako uuwing zero. Wala pa ako, hindi pa ako nakakuan. Kailangan makakauwi ako ng meron dalang chupapi. Ay, for the go. At ito na nga, binuhos na nila itong foam party. Feeling ko may naglalabas sa likod na laundry. Kaya ang daming bula. Char. At first time ko mga ganitong kaganapan ng party at nag-enjoy ako ng bongga pero na-aware lang ako kasi yung mga bula pumapasok sa mata ko at natatakot rin ako. Kaya naman sabi ko, grabe, enjoy na enjoy ako. Pero sa pagkakataon na to, hindi ako nagtagay kasi ay sabi ko, ayoko pumunta sa party na parang lasing. Pero ang advice ko lang, pag gusto mo mag-enjoy talaga sa party, pag pumunta ka sa party, dapat tipsy ka na or tipsy-tipsy ka na para mas ma-enjoy, mas masulit at more harbatlism. At para aatake ang kalandilism, okay? So ayan, every week po ginaganap isang beses lang mga ganitong party, which is napaka-amaze kasi nga pag gusto mong basa-basa lisim talaga, ay maggura ka na ganito, I think mag-i-enjoy ka dito kasi punong-puno po talaga ng foam. That's why we call foam party at sinamahan pa talaga ng malaki ang buwan. Ay napaka-perfect. So kaya naman ang atake ko tonight ay tumboy. Ang dami nagsasabi sa akin, mukha kang tumboy ni kaya hindi ka mabinta sa chupapi pagkakamalang kang lalaki.
Dahil sa bangs mo, hoy, for the go. At wala naman talaga akong magagawa kasi ganyan talaga yung buhok ko ngayon. At ini-enjoy ko na lang talaga yung aking what we call gabi. At thank you so much pala sa clothing ko na nagbigay, Pacific Brand. Ayan. Local po brand dito sa isla ng Siargao, which is sa north side tong brand na mga ganito matatagpuan. Kaya gusto nyo pumunta ng Pacifico, meron silang souvenir doon. Huy, for the go. At grabe, enjoy na enjoy talaga ako kahit sabi ko ngayon hindi na lang muna ako titingin sa mga chupapi. Dahil sulitin natin ang ating kuan, what we call the one, pag na nightlife. Pero sabi ko, naisip-isipan ko that time na gusto ko sana magtagay lisem, pero sabi ko, masyado nang late kasi maya-maya matatapos ng party. O hindi na ako mag-enjoy tapos nalasing ako ng late. So ayoko naman ganun umuwi ng maaga kasi nga party lang po talaga ang pinunta ko dito at which is nag-enjoy talaga din naman ako. Kaya naman kung ikaw gusto mo magbalak pumunta ng Siargao, ay nako, pumunta ka na dito. Ang dami mong drama. Kung kailangan mangutang, mangutang. <laughs> Char. For the go. Huwag naman gano'n. Alam mo yung nagbakasyon ka, tapos sinisingil ka, tapos tinatawag ka, "Hoy, Judith na ng utang mo, magbayad ka na." Ano, nag-enjoy ka sa bakasyon mo. Ang gaganda ng mga my day mo sa Instagram at Facebook. Hindi ka na nagbayad, hoy. Murag tala. Kaya naman <laughs> mag-ipon na lang po talaga tayo bago magbakasyon. Pero sabi nga nila, life is too short, di ba? Mas maganda din naman yung nag-i-enjoy tayo sa mga ginagawa natin sa buhay. Katulad sa akin, tour guide ako, vlogger, ini-enjoy ko talaga. Minsan wala.